Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Sa tuwing sasapit ang eleksyon ay paniguradong kakailanganin ng bawat partido na magkaroon ng isang eksperto na kasama na siyang mamamahala sa estratehiya ng kanilang partido pagdating sa pangangampanya. Siya ang tinatawag nilang campaign manager. Dapat ay alam niya ang masukal na pasikot-sikot sa mundo ng politika para masigurong makukuha ng kanilang partido ang boto ng mga tao mula sa mga mayayaman hanggang sa mga mahihirap na mga botante. Ay dapat na alam ng campaign manager kung paano hulihin ang kanilang kiliti para masigurong makukuha nila ang mga suporta nito. Bago ang 2025 midterm election ay napasama sa partido ng Alyansa ang isang congressman ng Lone District ng Navotas bilang kanilang campaign manager. Siya si Tobias Reynaldo Marcelo Tiangco o mas kilala sa tawag na Toby Tiangco. Hindi nabaguhan sa mundo ng politika ang pangalang Toby Tiangco simula pa noong 1998 nang una itong mapasabak sa politika at naging vice mayor hanggang sa ngayon ay naging aktibo itong si Toby Tiangco. Malawak na ang karanasan nito sa politika, rason para pagkatiwalaan siya ng administrasyon para magdisenyo ng kanilang estilo sa pangangampanya. Pero nang lumabas ang resulta ng botohan ngayong 2025 ay tila lumabas na nadihado ng mga kakampi ng Vice Presidente ang partido ni Toby Tiangco. Ayon sa kanya, naniniwala siyang may iilan sa kanilang partido na siya ang sinisisi sa kanilang pagkatalo. Pero inilabas ni Toby Tiangco ang malalim na dahilan kung bakit hindi umubra ang kanilang partido laban sa mga manok ng PDP at ni Sara Duterte. Ang nakabinbin na impeachment trial ng Vice Presidente ang siya palang rason kung bakit hindi nangampanya sa Mindanao ang Partidong Alyansa. Noong araw daw na pinirmahan ng ilang mambabatas at ipinasa sa House of Representatives ang impeachment complaint laban sa Vice Presidente ay alam at ramdam na ni Toby Tiangco na magkakaisa ang halos buong Mindanao laban sa kanilang partido.
Ang alyansa daw mismo ang gumawa ng sarili nilang sugat noong sinuportahan nila ang nasabing impeachment complaint. Takang-taka daw si Toby Tiangco kung bakit ipinilit pa noon na mapasa ang impeachment kung alam naman daw nila na wala naman daw pala itong mapupuntahan. Pinilit nilang maipasa ang impeachment at ngayong lumabas ang resulta ng botohan ay bakit raw na siya ang sinisisi. Isa sa mga kongresista si Toby Tiangco na hindi pumirma sa nasabing impeachment noong ito'y isinumite noong February 5.
Simulang magkaroon ng problema, unang-una nung final yung impeachment, no? Na talagang against ako dahil kaya nga hindi ako pumirma doon, kahit ako ay isang congressman, hindi ako pumirma doon. Pero yun talaga yung simula na nagkaroon ng epekto doon sa kandidato ng alyansa. Dahil doon sa surveys before February, ang mga tiga Mindanao at yung mga Cebuano, namimili sila. May ibang napipili sa amin, may ibang napipili doon sa kabilang partido, pero hindi solid, no? Pero nakita na namin yan noong na-file yung impeachment, talagang nagkaroon sila ng unifying factor. So kahit naman sa propaganda nila, di ba, makikita nyo na ang iboto ay yung kanilang kandidato dahil yun ay siguradong hindi boboto or no sa impeachment.
Imbes na sama-sama silang mangampanya sa Mindanao, ay hinayaan na lang daw nilang magkanya-kanya ang kanilang mga kandidato para mangampanya sa ilang lugar sa Mindanao na kilalang balwarte ni Sara Duterte. Rason kung bakit humina ang nahakot nilang boto sa mga lugar na hindi na nila nagawang mapuntahan. Ngayong mas marami na ang kaalyado sa Senado ng Vice Presidente ay nanganganib ang mga gustong makonvict ito na makakuha ng maraming boto mula sa kapwa mga senador. Hindi na bago ang mga politikong nangangabilang bakod kapag naramdaman nilang alanganin na ang partidong kanilang kinaaaniban. Kahit pa halimbawang mapatunayang may nalustay na pera sa confidential fund, pero kung pabor pa rin ang bilang ng mga senador na ipapawalang sala si Sara, ay wala pa ring magagawa ang mga ebidensyang ito. Ang tanging habol na lang ng mga kontra sa bise ay ang maipaalam sa taong bayan kung ano ang totoong nangyari sa hinahabol nilang confidential fund. Kapag hindi nila magawang mapa-impeach ang vice presidente sa kasong ito, ay malamang sa malamang na delikado ang lagay ng mga bumibira sa kanya sa oras na sakaling manalo ito sa 2028 presidential election, dahil paniguradong may mababalikan talaga at biglang magkakaroon ng patong-patong na kaso.
Forgiving, giving, and loving.
Lagi ko pong sinasabi na depende po yan sa tao. Pero dahil ako ay Vice President, kailangan ko sabihin sa inyo na yan po ang mensahe at diwa ng Pasko. Pero po ako, hindi po talaga ako magpapatawad. Meron sa atin mabilis magpatawad, meron sa atin matagal, at meron sa atin dinadala na talaga sa hukay ang galit.
Makakalkal na naman ang baho ng ibang politiko sakaling bago na naman ang uupo sa Malacanang. Tila tradisyon na ito sa takbo ng politika sa ating bansa. Kaya wag nang magtaka pa kung talagang makunat ang pag-asenso ng Pilipinas dahil sa mga pag-uugali ng ating mga politikong ibinuboto at nakaupo sa pwesto. Ang tanong, sa tingin mo ba'y makakaapekto sa Vice Presidente kapag nalaman kung saan napunta at kung ano ang nangyari sa kanyang confidential fund?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.